Sa panahon na kapapaso ang ihip ng hangin at ang lupa'y naghihintay ng patak ng ulan, may isang pagkakataong tumitigil ang daloy ng panahon para sa mga Kristiyano. Ang nooy nagiging ngayon at ang mensahe ng kabiguan ay napapalitan ng pag-asa at tagumpay. Ang panahong ito ay ang paggunita kay Hesukristo, ang Diyos na nagkatawang tao, na naglakbay mula sa kabiguan tungo sa tagumpay, at mula sa kamatayan tungo sa muling pagkabuhay. Ang panahong ito ay ang tinatawag nating Kwaresma. Ang Kwaresma ay mula sa salitang Latin na quadragesima, na nangangahulugan na apat na po. Mula pa noong una, binubuksan ang banal na panahon ng Kwaresma sa pagpapahid ng abo sa noo tuwing sasapit ang Miyerkules ng Abo at magtatapos naman sa dapit hapon ng Huwebes Santo. Ang abong ipinapahid sa mga Kristiyano ay isang paalala na ang tao sa alabok nanggaling at sa alabok ay babalik din. Ang abo ay tanda ng kababaang loob na lubhang kailangan upang makita ang ating sarili, ang ating kahinaan bilang tao, at upang masundan ang mga katangian ni Jesus. Ang apat na po ay isang makahulugang bilang sa banal na kasulatan. Sagisag ito ng isang mahabang panahon at isang ganap na panahon para sa Diyos. Noong panahon ni Noe, apat na pung araw na walang tigil ang pag-ulan. Apat na pung araw na nilinis ng Diyos ang sangkatauhan mula sa kasalanan upang magkaroon ng bagong paglikha. Noong panahon ni Moises, apat na pung taon silang naglakbay sa disyerto tungo sa lupang ipinangako sa kanila ng Panginoon. At sa bagong tipan, sa panahon ni Jesus, apat na pung araw siyang nanalangin at nag-ayuno bago niya sinimulan ang kanyang pampublikong gawain. Dito tinukso siya ng demonyo ng maikatlong ulit, ngunit kanya naman napagtagumpayan.
Kaya naman ang Kwaresma para sa ating mga Kristiyano ay tunay na makahulugan. Ito ay panahon ng pagbabago ng buhay at pagbabalik loob sa Diyos. Kung paanong winasak ng Diyos ang kasamaan noong panahon ni Noe upang lumikha ng bagong pasimula, ang Kwaresma ay nag-aanyaya rin sa atin na wasakin din ang ating pagiging makasarili. Buuing muli ang ating pagiging tao sa pamagitan ng muling paglapit at pakikipagkaibigan sa ating mabuti at mapagmahal na Diyos. Sa makatuwid, ang Kwaresma ay panahon ng akmang pagkakataon upang balikan at suriin ang ating sarili at magbalik loob sa ating manlilikha. Ang Kwaresma ay panahon rin ng paglaya. Kung paano ang mga Israelita ay nakalaya mula sa mahabang panahon ng pagkakaalipin sa Ehipto, ang Kwaresma ay nagpapaalala sa atin na tayo ay pinalaya na ni Jesus mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Sa pamamagitan ng kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay, tayo ay nagiging malaya at nagkakaroon ng bagong buhay, bagong simula at bagong pag-asa. Kaya naman ang Kwaresma ay nag-aanyaya sa atin na lumakad sa tamang daan, sa daan na nais ng Diyos na tahakin natin. At panghuli, ang Kwaresma ay panahon upang piliin ang pinakamabuti, ang piliin ng Diyos. Kung paanong si Jesus ay nanalangin at nag-aayuno bilang paghahanda sa kanyang pampublikong gawain, at kung paanong nilabanan niya ang tukso at pinili ang kalooban ng Ama sa langit. Tayo rin ngayong Kwaresma ay inaanyayahan na tunay na ihanda ang ating isip at kalooban sa pagpili sa kalooban ng Diyos at kalimutan ang ating mga pansariling kalooban upang tayo'y tunay na maging mga saksi niya sa ating mga pampublikong paglilingkod sa ating panahon. Sa Katesismo ng Iglesia Katolika, sinasabi sa atin, ang Kwaresma ay panahong nakalaan para sa gawaing espiritual, sa mga liturhiyang penitensyal, sa mga banal na paglalakbay bilang tanda ng pagpapakasakit, sa pagpapakasakit sa sarili tulad ng pag-ayuno at kawanggawa. Sa makatuwid, ang Kwaresma ay apat na pung mga banal na araw ng pagtitika, paghahanda ng sarili at pagdadalisay ng ating puso at kalooban. Isang panahon upang masimulan ang pagsunod sa kanyang mga yapak at maibalik ang biyaya ng mabuting pakikipagrelasyon natin sa Ama. Kaya't ang tugatog ng mahabang panahon na ito ng Kwaresma ay ang Pasko ng muling pagkabuhay, kung saan tayong mga Kristiyanong binyagan ay muli nagsasariwa ng ating mga pangako sa binyag, sapagkat ang pinakamaganda at pinakamalinaw na tanda na si Kristo ay muling nabuhay ay ang makita siyang sumasa atin at nananahan sa buhay natin.